Tayong mga Pilipino, kahit maraming mga pilosopo, kahit maraming naniniwala at hindi naniniwala sa mga pampaswerte, pag may naririnig tayo, let's say, sa ibang tao o sa ibang lahi na pinaniniwalaan ang mga ganitong bagay dahil nakaka-attract daw ito ng swerte, naniniwala din tayo, mahilig din tayong gayahin ang kanilang mga pinaniniwalaang mga pampaswerte. So, ayun na nga guys, gusto ko lang i-share sa inyo itong simpleng senaryo lang ng kanilang paniniwala sa pag-attract ng magandang enerhiya sa kanilang tahanan. So, kung kayo ay mga naniniwala sa mga pampaswerte o naniniwala kayo sa mga ganitong pang-attract ng mga magagandang enerhiya, ay try po natin gawin ito sabay-sabay o pare-parehas natin gawin ito guys. Ano? So, ito'y base din lang naman sa aking obserbasyon nung panahong ako ay nasa ganitong bansa. At inisip ko at tiningnan ko yung, at nagtanong din naman ako sa iba na sa ganitong paniniwala nila, no. Kasi dito ay nag-observe din ako dito sa atin at pinaniniwalaan ko din at may nagsabi din sa akin na yung ganitong bagay na huwag mo itong gagawin. So, yun na nga guys, ano, very simple lang. Ito lang ay ginagawa natin sa loob ng ating bahay, sa loob ng ating tahanan, ano. So, tayo ay, sabi nga nila, ang Pilipino ay malinis daw. Pero pag nakikita ng iba or ng ibang lahi, malinis lang daw tayo sa ating katawan dahil mostly sa ating tahanan, pagpasok nila, ay mas marami sa ating mga Pilipino ang mahilig sa mga abubot. Ano? Yung mga bagay na kahit sira na, kahit mga sabihin na natin talagang sira, pero naandiyan pa rin sa loob ng bahay natin at hindi natin mabitaw-bitawan yan. Talagang ang sentimental value ng mga bagay-bagay na nasa loob ng ating tahanan ay kalimitan talaga o mas lagi ay hindi natin ma-let go yan. Kaya kahit magmukhang basura na ang ating loob ng tahanan, ay hindi natin yan binibitawan o hindi natin yan itinatapon o iniaalis sa ating loob ng bahay. Ano? Pero, yun na nga, sa kalinisan, Marami rin naman sa atin ang malilinis talaga. Lalo na ngayon, usong-uso sa social media ang pagpapakita ng papaano mag-makeover ng kanilang bahay or papaano sila maglinis ng kanilang bahay. Usong-uso ngayon yan, maraming gumagawa ngayon ng mga ganyang bagay o content sa social media, no? Well, maganda rin naman kasi aside dun sa maraming taong natututo or nakikita yung kanilang paggawa ng mga ganung bagay sa kanilang tahanan, ay isa na rin yung nakakatulong sa atin na tayo ay natututo talaga sa tamang kalinisan, ano? So, proceed tayo dun sa sitwasyon ng kalinisan talaga na tungkol dito sa mga basahan, no? Sa mga basahan. So, kayo, kung napansin nyo yan or nakita nyo na rin ba yan sa mga, doon na lang tayo sa mas malapit na bansa na nasa ating tabi lang, ang China or ang mga Intsik or ano pa mang kwan. Ay, alam nyo ba sila ay hindi gumagamit ng sarili nilang mga damit na pinaglumaan para gawing basahan? No? Para gawing basahan. Kung hindi nyo yan napapansin, well, ngayon pansinin nyo, isipin niyo. Kasi sabi nga ng mga expert pagdating sa mga ganitong pampaswerte, sabi nila, ang atin daw mga damit ay hindi daw dapat nating gawing basahan. Lalo na kung yan ay gagawin mong basahan sa pintuan or gagawin mong basahan na punasan ng mga kamay nyo o whatever. Basta in general na basahan sa loob ng bahay ninyo or ipamimigay nyo sa ibang tao para gawin lang nilang basahan. Huwag nyo po yung gagawin kasi masama po yun. At na-experience ko din po yan. Sobrang na-experience ko po talaga yan. Talagang napakapangit at napaka-negative ang nangyari sa sitwasyon ko nung time na yung mismong luma kong damit ang ginamit ko para gawin nilang basahan. At the same time ay nandoon ako sa lugar, sa areang yon, sa sitwasyong yon, at doon ako nagtatrabaho. And then pinagamit ko yung luma kong damit at ginawang basahan, tapakan ng paa, tapakan na punasan ng kamay, lahat. So, sabi nga nila, pagka ginawa mong basahan ng inyong damit, lalo na sa pintuan, tatapak-tapakan ka lang ng mga taong yan, which is true naman po talaga. Totoong totoo po yan na nangyayari na pagka ang mga luma niyong damit ang ginamit ninyong basahan sa loob ng inyong tahanan, ay hindi po yan maganda. Magiging tapak-tapakan ka, mukha kang ang tingin nila sa iyo ay napakaliit, basura lang, basahan lang ang tingin nila sa iyo. Kaya wag na wag nyo pong gagawin na ang inyong mga lumang damit sisirain or hindi na sisirain eh, yung literal na talaga let's say yung mga lumang yung short, luma yung mga kamiseta o whatever, ay gagawin ninyong basahan, tapakan sa inyong mga pintuan, tapakan sa inyong mga kusina o sa CR. Wag nyo po yan gagawin dahil proven po yan na magiging tapak-tapakan ka lang ng mga tao. Hindi man ng iyong mga kasama sa loob ng bahay or kung sino pa mang mga taong pwedeng pumasok at lumabas sa inyong tahanan. Napakaliit ng tingin nila sa iyo at magiging tapak-tapakan ka nila o kayang-kayanan ka lang nila. Kaya wag nyo po yung gagawin. At yun nga po sa mga Intsik, base sa aking obserbasyon, wala po akong nakitang mga Intsik na gumamit ng kanilang mga lumang damit para gawing basahan sa kanilang loob ng tahanan. Mas gagamit pa sila ng mga tissue. Tayo, nanghihinayang tayo sa mga tissue eh, na gawin nating basahan, di ba? Ang tissue, very expensive sa atin yan. Maraming Pilipino na ang tissue ay ginagamit lang talaga sa CR. And then, pagdating sa mga pamunas sa mga table, pamunas sa kung saan mga pamang bagay na basa, ay hindi natin yan ginagamit. Gumagamit tayo ng mga basahan or let's say sabihin natin yung mga lumang damit or yung mga kamiseta ay gagawin natin yung pamunasan ng mga kamay or pamunasan ng ating mga plato, pingga or baso para pampatuyo, di ba? Yan ang ating mga ginagamit. Guys, ang mga Intsik never nilang ginawa yan sa kanilang mga lumang damit. Ang mga lumang damit nila, makikita na lang ninyo. Meron kasi silang mga tapunan ng mga damit. Nakasupot yan. Tapos doon nila yan dadalhin. May lagayan sila ng mga, kumbaga nakasegregate nga ang mga basura sa kanila eh. Yung mga bote, lata, nakasegregate yan. And then yung mga damit, sapatos, nakasegregate po yan. So sila, kung hindi na talaga nila gustong suotin ang mga damit na yon, kahit pa yan ay mahal or kahit pa yan ay bago pa na hindi nila nagamit, hindi nila gusto, itatapon at itatapon nila yan. Hindi nila yan gagamiting basahan, guys. Kasi nga, sa paniniwala na rin nga talaga nila na hindi magandang gawing basahan ang ating mga sariling damit. Kaya kung kayo po ay gusto nyong maging maganda ang enerhiyang papasok sa inyong bahay at higit sa lahat ay sa iyo na rin, Ay wag mong gagawing ano yon, wag mong gagawing basahan ang personal mong damit. Wag mong ipamimigay kung kanino pa mang tao or let's say sa mga kapatid mo or mga kamag-anak mo, tapos gagawin din lang naman nilang damit, eh, I mean gagawin din lang naman nilang basahan ang mga damit mo, ay huwag na lang po. Mas maiging ipamigay nyo sa mga let's say for donation or sa mga taong nangangailangan ng mga damit na mga nasunugan o kung saan pa man na sa mas malayo, doon nyo na lang po ibigay at mas magiging kapaki-pakinabang. At wag na po nating panghinayangan kasi minsan ay ayaw natin bumili ng basahan, di ba? Ang dami naman po mabibili talagang basahan, di ba? Ang daming gumagawa po ng basahan. Pot holder, doorknob, I mean door rug, ay marami pong gumagawa ng ganyan. Kaya lang, ay parang tingin ko ay kokonti din ang bumibili or meron mang mga bumibili, let's say yung mga mayayaman. Sa mayayaman talaga, magaganda yung mga door rug nilang yan, yung mga basahan nila sa main door or yung mga pot holder nila at bibihira or siguro may mga gumagamit din sa kanila ng mga luma nilang damit at ginagawa din nilang basahan, pero mostly ay bumibili sila. Pero tayo, mga nasa level lang ang buhay, ang pamumuhay, ay mostly ginagamit nating basahan ang mga pinaglumaan nating damit. Kaya this time, maniwala man po kayo sa hindi, wala naman pong masama kung gagawin natin, ay wag po nating basahanin ang sarili nating mga damit. Wag po nating gawing basahan sa ating mga main door, sa door ng mga CR, or sa lababo, o kung saan pa man. Wag na po tayong manghinayang bumili kasi bad luck nga po ang dating. Nagiging tapak-tapakan lang tayo ng ibang tao. Napakahirap, napakasakit naman po, di ba, na tayo ay tinatapak-tapakan laang ng ibang tao or napakapangit or napakaliit ng tingin nila sa atin, di ba? Napakasakit po nun. At pagka ganun ang nangyayari, so nagkakaroon ng masamang enerhiya lagi sa atin, di ba? Lahat na lang ng mangyayari sa atin ay puro na lamang negative. Nandiyan lagi na lang puno ng burden, ng galit ang ating puso, ang isip, kasi yung mismong mga taong yon na gumagawa sa atin ay syempre hindi maiiwasang hindi tayo magalit sa kanila, di po ba? Kaya this time, sikapin po natin na yung mga pinaglumaan nating mga damit, huwag po natin gagawing basahan yan. So yun lang guys, and thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel. This is Ann Amazing, and have a nice day po sa inyong lahat. Bye-bye!